Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang panaginip tungkol sa pagkalagas ng ngipin ay isa sa mga karaniwang panaginip na nararanasan ng marami. Bagamat maaring magdulot ito ng kaba o takot, mahalagang malaman na may iba't ibang interpretasyon ang ganitong uri ng panaginip. Narito ang ilan sa mga posibleng kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkalagas ng ngipin. Una, ang pagkalagas ng ngipin na panaginip ay maaring ito ay simbolo ng takot sa pagtanda at pagbabago. Ang ngipin ay simbolo ng kabataan at kalakasan. Kapag nananaginip ka ng nalalagas ang iyong ngipin, ito ay maaring magpahiwatig ng takot sa pagtanda. Maraming tao ang nag-aalala tungkol sa paglipas ng panahon at ang mga pagbabagong kaakibat nito tulad ng pagkawala ng pisikal na lakas at kagandahan. Ang panaginip na ito ay maaring sumailalim sa iyong mga alalahanin tungkol sa iyong pisikal na anyo at kalusugan habang ikaw ay tumatanda. Bukod sa takot sa pagtanda, ang panaginip tungkol sa pagkalagas ng ngipin ay maaari ding magpahiwatig ng pagbabago sa buhay na nagdudulot ng pagkabagabag. Maaring ikaw ay nakakaranas ng malaking pagbabago sa iyong buhay tulad ng paglipat ng tirahan, pagbabago ng trabaho, o pagwawakas ng isang mahalagang relasyon.
Pangalawang kahulugan ng panaginip ng ngipin ay maaring ang pagkawala ng kontrol o kapangyarihan. Ang ngipin ay isang mahalagang bahagi ng ating katawan na ginagamit sa pagkain at pagsasalita. Kapag nananaginip tayo na nalalagas ang ating ngipin, maaring sumasalamin ito sa pakiramdam na nawawalan tayo ng kontrol o kapangyarihan sa isang aspeto ng ating buhay. Maraming tao ang nakakaramdam ng kawalan ng kontrol sa kanilang mga propesyonal na buhay, relasyon, o personal na kalagayan. Ang ganitong panaginip ay maaring senyales na nararamdaman mong nawawala ang iyong kapangyarihan o impluwensya sa mga sitwasyong ito. Maaari rin na ang panaginip ay nagpapakita ng iyong mga takot na hindi ka sapat o hindi mo kayang kontrolin ang mga nangyayari sa paligid mo. Maaring ito ay konektado sa pakiramdam ng pagiging walang magawa sa harap ng mga pagsubok at problema. Parang helpless ka. Ang pagkilala sa mga bagay na nagpaparamdam sa iyo ng ganitong kawalan ng kontrol ay mahalaga upang mas maintindihan mo ang iyong sarili at makahanap ng paraan upang mas maging proactive sa pagtugon ng mga hamon ng buhay. Isa pang maaaring kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkalagas ng ngipin ay ang kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Ang ngipin ay mahalagang bahagi ng ating hitsura. Ang panaginip tungkol sa pagkawala ng ngipin ay maaring konektado sa ating insecurities o kawalan ng kumpiyansa sa sarili, lalo na sa ating pisikal na anyo. Ang takot na mawala ng ngipin ay maaring magmula sa pag-aalala tungkol sa pagiging hindi kaakit-akit o hindi sapat para sa ibang tao. Ang ganitong panaginip ay maaring senyales na ikaw ay dumaraan sa yugto ng mababang self-esteem o mababang pagkakakilala sa sarili. Sa ating kultura, ang ngipin ay kadalasang simbolo ng kagandahan at kalusugan. Kaya't ang pagkawala nito sa panaginip ay maaring sumasalamin sa iyong mga pagdududa tungkol sa iyong kakayahan na mapanatili ang iyong imahe o reputasyon.
Ang pagkakaroon ng ganitong panaginip ay maaring mag-udyok sa iyo na magsagawa ng self-reflection at maghanap ng mga paraan upang mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili at tanggapin ang iyong sarili ng buo sa kabila ng mga kahinaan o insecurities na nararamdaman mo. Maaari rin na ang kahulugan ng iyong panaginip tungkol sa pagkalagas ng ngipin ay dahil sa stress at pag-aalala. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ding magpahiwatig ng mataas na antas ng stress o marami kang mga inaalala sa iyong sarili, mga problema o kaya problema ng pamilya o kung anuman ang mga sumasagi sa iyong isipan na nagdudulot sa iyo na ikaw ay restless. Ang mga responsibilidad sa trabaho, sa pamilya o personal na buhay ay maaring magdulot ng ganitong klaseng panaginip. Kapag tayo ay labis na nag-aalala o nahaharap sa maraming problema, ang ating subconscious mind ay maaring magpakita ng mga simbolo ng stress tulad ng pagkalagas ng ngipin bilang paraan ng pagproseso ng ating emosyonal na kalagayan. Ang patuloy na pagharap sa stress at pag-aalala ay maaring magresulta sa mga ganitong panaginip na unti-unting nahuhulog ang iyong ngipin, nalalagas. Mahalaga ang pagkilala sa mga pinagmulan ng iyong stress at ang paghahanap ng mga epektibong paraan upang harapin ito. Ang paglaan ng oras para sa relaxation, pagkakaroon ng sapat na pahinga at pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay o eksperto ay maaring makatulong upang mabawasan ang iyong stress levels at mapabuti ang iyong overall well-being. Maaari rin na ang kahulugan ng iyong panaginip ay dahil sa pagbabago sa buhay. Maaring simbolo ito ng malaking pagbabago na hindi inaasahan, mga bagay na bigla-bigla na lang naganap. Ang pagkawala ng ngipin ay maaring tanda ng pagtatapos ng isang yugto at pagsisimula ng panibago. Marahil ikaw ay nasa isang transitional na yugto ng iyong buhay, tulad ng paglipat ng tirahan, pagbabago ng karera, o pagpasok sa isang bagong relasyon.
Ang mga pagbabagong ito ay maaring magdulot ng hindi katiyakan at pangamba, kaya't ang iyong subconscious mind ay nagpapakita ng mga simbolo ng pagbabago sa iyong mga panaginip. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaring magsilbing paalala na ang pagbabago ay bahagi ng buhay at kailangan itong yakapin upang magpatuloy. Ang pag-unawa at pagtanggap sa mga pagbabagong ito ay makakatulong upang mas maging handa ka sa mga hamon at oportunidad na darating. Maglaan ng panahon upang magnilay at suriin ang iyong mga layunin at hangarin upang mas maging malinaw ang iyong landas sa harap ng mga pagbabago. Ikaw, nanaginip ka ba na nalalagas ang iyong mga ngipin? Ano ang iyong naramdaman habang ikaw ay nanaginip? At paano mo ito na-interpret? Ibahagi ang iyong komento sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.